Hindi makulit. Gusto ko siya kasi makulit. Mahal ko siya. Kasi pati sa kapal ng kulit. Sobrang kulit
Si Apple yan ah. Ay, hindi. Si Apple pala yan eh. Si Daisy ang ano.
Si Kier, kala ko dati mayabang pero mabait. Pero kay sobra maalaga. Magselos pero hindi wala.
Ay, sinagot ko na nasagot niya.
Pero napakakulit. Sana din hindi ka magbago siya. Gusto ko siya kasi sa kanya ko naramdaman na
May lipat lang pala ako na tayo. Hindi
Ay,
mahal ko siya at secret.
na naman, sige na, try lang natin na masakit. Ito na. Ito na naman.
Napakapangit na si Kier.
Hmm?
ay, putang ina mo, gago.
Oh, ito naman sa kabila.
Sakit
Diyan naman sa kabila. Sa harapan naman.
Minahal kita, tandaan mo.
Sa harapan.
Mahal pa rin kita kahit alam mo ko na di na pwede. Signed by Daisy. Wait a second.
Ay, ano yan?
Pero alam mo, masyado ka na mapanakit.
Inamiss lang kita. Alam mo ba yun? Ha?
Miss kita, gago.
Kita na.
Kala ko isang ay!
Sige na. Kaya mo yan, Maylin.
Gago. Kala mo isang taong ka, ano? Isang taong ka nawala. Wala kang nalalaman.
Wala na.
Tama yan, dalawa yun ah.
Inutil.
Isa lang yun.
Ngayon, sige.
May sinisave niya. Wow.
Sige na. Pero may mabasa siya. Diba yung mga tanong na yan?
Eh, ginawag mo yung tanong.
Yung mga sinasabi ni Ker na nakakapambola sa kay Daisy.
Oo. Hindi yan totoo, no?
Oo. Inutil yung gago niya.
Ano? Pero hindi mo dati kami na.
Tanga, inutil ka. Hindi ka naman talaga nagmamahal.
Yung mga ano.
Tanong mo, minahal mo ba siya? Sabi niya, hindi. Minahal mo nga ba?
Alam mo, pagka,
Totoo, sir.
Eh, bakit nagpapalaman?
hindi, gano'n na lang, plastic yan si Ker eh. Kunyari sa harap-harapan, mahal na mahal niya.
Oo nga.
Pero pag ganun, oh, hindi.
Pero deep inside, hindi pala. Ang galing mo mambola, bakla ah. Hindi namin nakikita yon.
<laughs>
Sige nga, tawagin niyo sa harap-harapan kami.
No?
Gago, wag na. Alam naman namin na ano eh.
O, alam naman namin na, sir, siyempre totoo.
Siyempre, papalitan mo yung mga sinabi mo.
Ano papalitan? Bakit nag-usap tayo?
Wag na, wag na, Ker.
Ano ba pinalitan ko sa sinabi ko?
Alam namin ugali mo, babaero ka talaga.
Wala naman akong
Kaya nakakatingin ka sa ano, madiretso, di ba?
Meron na.
Nakakatingin siya. Pero deep inside,
Ito kasama ng...
Pati na, Carl. Anong oras na? Carl!
Ha?
Tama yan? Oo, tama.
Wala, ano oras na? Hindi pa bumababa yung section 2?
ba't tayo mo ibalik yung dati?
Ewan ko lang sa'yo.
Hindi na kaya?
Ano alauna?
Hindi na kaya ibalik. Yung dati, yung friends lang. Yung dating, alam mo na.
2:15 na. Uy, akit na tayo, pero wala pa yun.
Uy, Maylin, ito tingnan mo, SK. Crush ko. Ayun, check, check, ba't absent ka ng final? Si ano yan, si Rapi, tapos sabi niya, pwede pa tayo maging tayo. Ganun lang ganun.
Sino? Sino?
Si Rapi.
Si Rapi?
Oo.
Siyempre, niloloko ka lang nun.
Baliw nga yun eh. Tapos ano, natadtad ako.
Oh?
Si Vice.
Hindi ko nga binibigay yun yung number niya. Number ko. Matagal na niya hinihingi, tapos hindi ko binibigay.
Ah?
Nagulat ako binigay niya. Sabi ko si Melvin na nakita ko, sabi ko.
Paano ba naging sila?
Sabi ko nga, galit na galit nga yun, ang ganda ng buhay mo nga, ang Sabado napanood ko. <laughs> Galit na galit.
<laughs> Oo, ang ganda ng ano.
Kala ko kay Benedict. Kala ko kay Benedict.
Si Vice ganda. Ang ganda ng kwento niya. Hirap nun no, papanggap kang lalaki para lang sa pamilya mo, di ba?
Tinago.
Gusto ko yung mga sinabi niya yung nag-away sila kapatid niya. Yung bakla.
Oo.
Sabi niya, ginawa ko yun, pinagtiisan ko yun.
Pero ang ganda nung kapatid niya, yung sa Amerika.
Oo, masyado pa naman.
Ang lupit din pala ng buhay niya. Ang kulit na nasa bar. Nung nag-ano na sila. Di ba bumaba pa yung section 2?
Ba't sino ba gumanap sa ano ni Vice Ganda, Jarel? Sa akin. Yeah! Yung mga kapatid niya.